Po, napatawag po kasi kami dahil kick-off ceremony na sa linggo, January 28, ng Bagong Pilipinas dito po sa may Quirino Grandstand sa Luneta. And probably, kaya po kami, hihingi po kami ng nga po mga in-depth explanation. Ano po ba itong Bagong Pilipinas? Baka kasi yung iba natin mga nakikinig ngayon, eh, bago sa kanila itong term na Bagong Pilipinas. Eh, can you please explain it to us, Father Arani, kung ano itong Bagong Pilipinas? Anong significance nito?
Okay, unang-una, yung Bagong Pilipinas ay it's an invitation sa lahat ng Pilipino na baguhin ang paningin sa kanilang sarili, baguhin ang paningin sa bansa, baguhin ang paningin sa ating hinaharap, no? Bakit baguhin? Well, unang-una, dapat kilalanin natin, we recognize everything that is beautiful, noble, and admirable about being a Filipino. Ang isang nakakasakit ng loob ay sa maraming Pinoy, ambisyon nila ang mag-ibayong bansa at magiging foreigner by naturalization. Tanungin mo ang maraming Pinoy, ano ang balak niyo sa buhay? Yung bang makapag-abroad at doon maging citizen? So, bakit ganun? Bakit hindi nila naiisip na may kinabukasan dito sa Pilipinas at pwede silang tumulong sa pag-unlad ng bansa, no? Kasi maraming beses, ang nakikita lang natin at pinupuna yung pagkukulang, yung pagkakamali, at hindi natin nakikita na ang bansa natin ay pinupuri at kinikilala ng ibang bansa. So unang-una, Bagong Pilipinas is an attempt to invite the Filipino to look at the Philippines from a new perspective.